Sabi nila, behind every successful man is a woman. Pero paano kung higit sa isang babae sa buhay ng isang leader? Lalo na kung siya mismo ang pangulo ng bansa. Sa Pilipinas na isang Katolikong bansa kung saan walang divorce, anong sasabihin ng taong bayan kapag mismong pinakamataas na opisyal ang lumabag sa sagradong sakramento ng kasal? Si Manuel L. Quezon na Pangulo ng Philippine Commonwealth ay may bahagi rin sa mga lihim ng pag-iibigan. Sa aklat ni Carlos P. Romulo na The Philippine President's Memoirs of Carlos P. Romulo, diretsahan niyang ibinunyag ang ibang mukha ni Quezon. Ayon kay Romulo, he was a congenital womanizer with nature on his side. Ang idea raw ni Quezon ng pagpapahinga matapos ang mahabang araw ng sesyon sa assembly ay ang pagpunta sa mga kabaret para makipagharutan sa mga tinatawag noon na mga bailarinas. Isang insidente ang malinaw na naaalala ni Romulo. Nasa New York sila noon para sa isang opisyal na lakad nang bigla siyang pinapunta ni Quezon sa kanyang hotel suite. Pagdating niya, laking gulat niya sa nadatnan. Nasa kandungan ni Quezon ang isang kilalang Amerikanang aktres at habang siya ay nakaupo, ang Hollywood actress ang nag-aahit ng kanyang balbas. Isa sa mga babaeng lubos na naakit kay Quezon ay ang artistang si Madeleine Carroll. Nakilala niya ito nang magtungo siya sa New York at Washington. Nahulog ang loob ng magandang blonde actress kay Quezon at madalas pa nga niyang sinusundan si Quezon kahit saan ito magpunta. Bago sila maghiwalay, nag-iwan si Carroll ng litrato na may nakasulat sa likod na, "To Manuel, the prince of his people, from his make-believe princess." Pero bago pa man niya nakilala at pakasalan si Aurora Aragon, may nauna na siyang naging asawa noong siya'y 18 years old pa lamang. Ito ay si Ana Ricardo. Bukod dito, nagkaroon din siya ng ugnayan sa isang batang Amerikana na si Nina Thomas. Kilala bilang isang matinong padre de pamilya si Manuel Roxas, subalit meron din pala siyang tinatagong lihim. Ayon sa isang lumang artikulo, nagkaroon siya ng karelasyon na isang Miss Philippines title holder at isa pang babae na naging ina ng kanyang anak sa labas ng kasal. Matagal na itinuring na siya'y isang tapat na asawa kay Trining de Leon Roxas, pero lumalabas na hindi pala ganun ang istorya.
Nang mamatay si Manuel Roxas noong 1948, si Elpidio Quirino ang pumalit bilang Pangulo. Biyudo na siya noon kaya walang opisyal na sabit sa kanyang personal na buhay. Ngunit kumalat ang mga chismis na may mga babae raw siyang nililigawan habang nasa Malacanang. May mga kwento pa na ang Malacanang noong panahon niya ay parang singles mixer. Tuwing may diplomatic party, maraming naghahanap ng love match sa mga opisyal at sosyal na panauhin. Si Arsenio H. Lacson na isang matapang na mamamahayag ay tinawag pa siyang bedroom commando at lambipay. Gayunpaman, nanatili siyang walang asawa hanggang sa matapos ang kanyang termino. Si Fidel V. Ramos ay tanyag bilang sundalo at leader ng EDSA People Power, pero hindi rin siya nakaligtas sa mga bulong-bulungan. Laging iniuugnay ang kanyang pangalan kay Rosemary Baby Arenas na isang socialite at dating beauty queen. Naging malapit silang magkaibigan at ayon sa mga ulat, tumulong si Arenas sa pangangalap ng pondo para sa kampanya ni Ramos. Umabot pa raw ng 50 million pesos. Bagamat walang direktang kumpirmasyon mula sa kanila, nananatiling palaisipan sa publiko kung may mas malalim pa nga bang ugnayan ng dalawa. Ayon sa ulat, 1972 nang sila ay magkakilala ni President Ramos. May chismis din na may anak silang lalaki. Isang juicy rumor ang lumabas nang dalhin ni Baby ang sikat na singer na si Luciano Pavarotti para sa isang concert. Nang tanungin ng mga press si Mrs. Ramos kung bakit hindi sila nag-attend, ang sabi niya ay meron silang prior engagement at mahal daw ang ticket. Sa katunayan, noong 1989 pa lamang ay madalas nang mag-host ng mga social gathering si Miss Arenas para kay Fidel Ramos na noon ay Defense Secretary pa lamang. Bago pa man maging pangulo, kilala na si Erap bilang isang babaero. May asawa siyang si Loy Ejercito, ngunit hayagan din ang relasyon niya kina Guia Gomez at Laarni Enriquez, parehong mga dating aktres. Sa panahon ng kanyang termino, nadagdagan pa ang listahan, kabilang ang isang flight attendant na si Rowena Lopez, Peachy Osorio at Joy Melendrez. Para kay Erap, walang masama sa pagiging lantad sa katotohanan. Nagkakilala sila ni Guia Gomez noong 1960 sa pelikulang Asyong Salonga. At sila ay may isang anak, ito nga ay si Senator J.V. Ejercito. Sa huling ulat, sila ay mabuting magkaibigan na lamang. Sila Laarni Enriquez naman ay batang aktres din noong mga 1980s. Meron silang tatlong anak, sina Jerica, Jacob at Jake Ejercito. Si Pangulong Sa huli, pinapakita ng mga kwentong ito na kahit ang pinakamataas na leader ng bansa ay tao rin. May kahinaan, may damdamin, at may mga lihim na minsan ay mas maingay pa sa kanilang mga talumpati. Pero sa isang bansang puno ng chismis at intriga, ang tanong, gaano nga ba kahalaga sa atin ang pribadong buhay ng ating mga pinuno? O mas dapat bang timbangin natin ang kanilang nagawa para sa bayan? Ayan, mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.